Akala mo itong card na to isang plastic lang na nakalagay sa wallet mo, pampakapal at pan-display. Pero hindi mo ba alam, napaka-powerful ng card nito. Isang kaskas lang nito ay kayang makabili ng isang sasakyan. Bago tayo magsimula, ay gusto ko lang magkwento sa inyo regarding sa pag-handle ng credit card. Nung ako ay 21 years old, ay pinadala ko ng credit card ng isang bangko. Nagkaroon ako ng savings note kasi yun yung time na kakatapos lang ng bonus. Tapos nakasave ako ng around 20,000. Tapos, few months after, pinadala ako ng pre-activated credit card. At sabi sa akin, nung tumawag sa akin, i-activate ko lang at pwede ko nang gamitin to kahit saan. Nagulat ako noon kasi 21 years old pa lang ako at bago ako nagkatrabaho ay meron na akong 180,000 credit limit. Akalain mo yun? Bago ko ginamit yung credit card na yun, ay nag-research muna ako. Nagbasa-basa muna ako sa internet at nakapanood ako ng ibang videos regarding sa paggamit ng credit card. Actually, isa ako sa pamilya namin na nagkaroon ng credit card. Walang mag-guide sa akin. May nakapagkwento sa akin ng experience nila regarding sa pag-handle ng credit card. Pero ang madalas na experience ay yung tipong nabaon sila sa credit card debt at may mga tumatawag sa kanilang mga collector, sa kanilang relative, at even sa opisina nila para singilin sila sa credit card at yung iba nga may death threat pa. Or may pagbabanta na kapag hindi mo ito binayaran ay kakasuhan ka. Ang isang friend ko, ang sabi niya, ang mga ka-office mate niya ay nakakapagpundar mga appliances sa kanilang bahay gamit ang credit card kasi pwedeng hulug-hulugan ito. For example, bibili ng washing machine worth 10,000 ay pwedeng hulugan ng 6 months. Kaya mas naging affordable at mas madali na bayaran yung pagbili ng appliance. So with that, na-realize ko na ang credit card ay hindi pala masama. Depende lang ito kung paano ito gagamitin at i-manage itong taong gumagamit. Nung ako ay nagkatrabaho actually, hindi ko masyadong na-maximize yung credit card ko kasi takot ako sa utang at at the same time, parang pinapractice natin yung live below your means. Kung mayroon ay doon ka lang bumili, pero kung wala ay mag-ipon muna. Pero nung ako ay nagkaroon ng negosyo, ay medyo naging aggressive tayo at minaximize talaga natin yung benefits ng credit card. Kaya isi-share ko sa inyo ang 7 benefits ng paggamit ng credit card sa negosyo at ang tips kung paano rin mamamanage ang iyong credit card debt. Bago tayo magsimula, ay nais ko pasalamatan ang sponsor ng video to, ang Mr. Car Insurance. Kung nagnanais kayong kumuha ng insurance para sa inyong mga sasakyan, or kailangan nyo ng towing services, or pag-set up ng inyong sasakyan, ay i-message nyo lang sila. Lilink ko ang kanilang Facebook page sa baba. At disclaimer pala, ang credit card is a neutral thing. Kung siyang magamit sa mabuti, pwede mo rin itong ikasama kapag minishandle mo to. So, sa video to, gusto ko itong turuan kung paano i-handle ang iyong credit card ng maayos at responsable kung gagamitin mo to sa iyong negosyo. Okay, simulan na tayo. Number 1 benefits ng paggamit ng credit card sa iyong negosyo ay makakatulong to sa cash flow. Ito yung masasabi kong top 1 benefit ng paggamit ng credit card sa business mo. Hindi lang sa grocery or sa gadget or department store mo magagamit ang credit card, pero pwede mo rin ito magamit sa mga suppliers ng negosyo mo. Lalo kapag ang supplier mo ay isang established business na silang storefront, meron silang POS, tanong mo kung meron silang credit card facility. Magsimula ako sa aming Judah Premium Organics na organic brand. That time, wala na kaming halos pera kasi nga medyo humina. Humina talaga yung negosyo namin na work from home. Wala akong pang-kapital sa bagong business. Wala akong pambili ng equipments and starting inventory ng bagong business na papasukin ko. Pero thank God kasi yung unang supplier na nakita ko ay isa siyang parang grocery ng mga raw materials at meron silang credit card counter. Merong dalawang date na dapat mong tandaan sa paggamit ng credit card, ang iyong cut-off date at ang iyong due date or ang payment date. Kung alam mo paano gamitin yan, ay malalaro mo na ang cash flow sa credit card. Kapag nag-swipe ka after your cut-off date, ay mabibill pa yan next month. At meron ka pang at least 20 days bago mag-due date yan. So, based on my computation, meron kang around 40 to 50 days bago mo siya bayaran. For example, inventory mo sa business yung binili mo through your credit card, ay maibebenta mo muna to, mapapaikot mo muna bago mo siya ipambayad sa credit card company. If laging online yung transaction mo, for example, hindi ka naman talaga pumupunta sa store, pero through online payment lang or fund transfer yung ginagawa mo sa supplier mo, tanong mo din sila kung meron silang online credit card payment channel. Very convenient to, lalo kapag trusted supplier mo naman, lagi ka nagpa-purchase doon, kilala ka nila. Usually, ang gagawin lang nung merchant, hihingin lang nila sa'yo yung information, email, contact number, tapos i-send nila doon yung payment link. Tapos, doon sa payment link, doon mo na lang i-key in yung credit card information mo. Napansin ko, yung mga supplier ko na gumagamit nito ay gumagamit ng Paymongo. Paymongo, we can naman. <laughs> Depende sa businesses yung usapan. Like, if magpapatong sila ng credit card charge. Pero, pag-usapan nyo na yan sa mga suppliers. Paalala ko rin sa inyo na mag-ingat at maging matalino sa paggamit ng credit card. Huwag niyong kalimutan ang inyong mga due date at mga payables. Dahil kapag na-delay kayo sa pagbayad or hindi nyo talaga ito nabayaran, ay lumalaki ang interest at penalty nito. May kwento pala ako nung time na nagkamali ako sa paggamit ng credit card sa negosyo. Ilalagay ko ang link ng video ko dyan sa baba. Ang pangalawang benefit ng paggamit ng credit card sa inyong negosyo ay ang staggered payment. Ito yung hinahati yung total amount ng purchase mo into several months or years. Minsan 3 months, 6 months, 12 months, or minsan 24 months or 36 months pa nga. For example, ngayon ang init, diba? So, baka nagpaplano kang bumili ng aircon. Usually, ang aircon is around 40,000, 50,000. So, sabihin natin 40,000 na lang. At sa pagbili ng aircon, meron pang ibang expenses yan, like yung pagpapa-install at yung pagpapa-electrical mo dun sa paglalagay ng aircon. If maliit lang ang pampaikot na pera mo sa negosyo or yung pang-cash flow mo, ay kapag bumili ka ng 40,000 na cash na aircon, ay baka masaid naman ang negosyo mo, di ba? So, pwede mong gawin na i-credit card mo yung pagbili ng aircon. For example, 50,000 yon.
Tapos, babayaran mo within 12 months. So, around 4,100 plus or medyo malaki pa ng konti yung magiging monthly amortization mo kasi baka iba yung rate or may konting patong ng interest dun sa i-charge nila sa'yo. Pero at least, di ba, hindi siya masakit sa bulsa na 4,000 to 5,000 plus lang yung ilalabas mo every month versus isang bagsakan na 50,000 na maaaring ikalugi ng negosyo mo. Meron pa ang option sa mga credit card company yung pay later, like after 3 months mo pa babayaran. So kung bibili ka ng aircon ngayon, baka sa tag-ulan mo pa siya babayaran. Muli ang paalala ko, huwag mong kakalimutan ang iyong mga bayarin. Lalo kapag naka-pay later ka, baka enjoy na enjoy mo ng aircon mo ngayon, pero after 3 months, gulat na gulat ka, bakit may ganitong malaking charge ka sa credit card mo. So maganda rin na i-take down mo yung mga purchase mo. At the same time, ilagay mo na rin sa schedule ng payments mo kung magkano ba yung dapat mong ilaan. Ang pangatlong benefit ng paggamit ng credit card sa iyong business ay ang traceability or yung nababacktrack mo yung mga expenses mo sa business. Sa dami ng purchase natin sa negosyo, minsan kahit yung napakaliit na bagay ay nakakalimutan na rin nating ilog at hindi na rin natin matrace kung saan napunta. Ngayon, ang ginagawa namin para ma-keep track namin yung mga purchase namin, even yung mga pinakamaliit na purchase ay pinapadaan na lang namin sa credit card. For example, pumili kami ng supplies, ng bond paper, ay sa Shopee na namin binibili at credit card ang gamit namin. Pati kapag merong, kunyari, konting pakain, lunch out, ay sa credit card na rin namin pinapadaan para marireview namin at makikita namin ano ba yung mga spend namin at the end of the month kapag dumating na ang credit card statement. Ang pang-apat na benefit ng paggamit ng credit card sa iyong negosyo ay ang rewards at cashback. Every amount na pinipurchase mo ay may corresponding cashback siya or reward, depende sa mechanics ng iyong credit card company. Hindi ko na idedetalye yung specific credit card for certain perks. Mag-join na lang kayo sa Kaskasan Buddies at maraming discussion dyan. Pero ito, isi-share ko sa inyo yung stories about using credit card at para magkaroon ng mga rewards and benefits. Yung isa kong friend, ginamit niya ang kanyang credit card para sa Facebook ads. At yung Facebook ads niya medyo aggressive, umaabot ng milyon yung purchase niya or yung bill niya sa isang buwan. Pero dahil maganda yung credit card rebate, ay binigyan siya ng rebate na worth 50,000. Sarap, no? Meron pa ako isang friend na ginagamit niya ang kanyang credit card to import from Alibaba. And because of the frequent at big purchase na several years niya nang ginagawa yon, yung naipon niyang points ay napambili niya ng brand new na iPhone. If hindi naman kalakihan ang purchase mo sa yung credit card, for example, 10,000, 20,000, ay check mo yung mga perks ng iyong credit card kasi from time to time, meron sila niyan. Dati actually nakaka-claim pa nga ako ng free food voucher sa Jollibee, sa Chowking when I met a certain amount of purchase like 20,000, 10,000, ganun lang. Basta check nyo yung promos and mechanics ng credit card niyo from time to time dahil for sure meron yan. Kasi ini-encourage ka nilang mag-purchase at gamitin yung credit card mo. Ang panglimang benefit ng paggamit ng credit card sa iyong business ay ang discounts. From time to time, yung mga credit card companies, nakikipag-tie up sila sa mga reputable stores para magbigay ng mga discount. For example, ang Union Bank or sometimes Citibank, nagbibigay sila ng like 5%, 10% discount sa mga purchase sa mga Apple resellers like PowerMac, ganon. So if meron kayong big purchase, ay check nyo muna yung website ng store or yung website ng credit card company. Personally, na-experience ko to dahil bumili ako ng phone para sa aming business for content creation. Actually, yung phone na gamit ko sa video to, yun yung binili namin. Bumili kami sa isang Apple reseller, tapos around 5% yung binigay sa amin. So actually, malaki rin at the same time, naka 36 months to pay pa. So napaka-flexible at discounted pa na nakuha namin yung product. Ang number 6 benefit ng paggamit ng credit card sa iyong business ay ang convenience at safety. So for example, bibili ka ng maraming supplies para sa iyong business. For example, around 100,000. So mag-withdraw ka muna for several times, pipila ka, or mag-over the counter ka, which is like hassle, it will take time pa, magpa-park ka, kakain ka pa, ganyan. Tapos syempre isipin pa siya dahil magdadala ka ng cash. Many things may happen, like ma-misplace mo siya, mawala sa isip mo, saan mo iniwan. Worse, baka ma-snatch pa, diba? We do not know what may happen kapag may dala kang cash na malaki. Samantala kapag card lang yung dala mo, ay iabot mo lang siya sa counter, tapos swipe lang nila, tapos magsasign ka lang, tapos na. At ang last at seventh benefit ng paggamit ng credit card sa iyong negosyo ay ang risk management or mapoprotektahan ka nito against fraud and risk. Pag mag-import ka, never ever do wire transfer sa mga nakausap mong supplier kahit sabihin mong nakadeal mo sila dati dahil walang assurance yun. Importante na mag-deal ka within the platform, at the same time, gumamit ka ng credit card. Kung sakali man na-scam yung kausap mo, fraudulent, sira, peke yung napadala sa'yo, ay pwede kang mag-file ng complaint at maaaring ma-refund or ma-reverse yung transaction sa credit card mo. So, yun lang muna. Paalala ko muli ay mag-ingat, maging matalino, at maging responsableng credit card user tayo, lalo sa ating business. I am Wilma and I've been a business owner for 4 years already. I own the brand Sumi Perfume and Judah Premium Organics. Ang mission ko sa channel na to is to help you start and sustain a business. Isa sa mga problema ng mga negosyante ay ang cash flow. At actually, kung magagamit natin ng tama, ay napakalaking tulong ng credit card para sa ating negosyo. Kung nakatulong po sa inyong video to at nais nyo akong samahan, ay samahan niyo po ako sa ating Facebook group na Diskarteng Online Seller at doon po tayo magchikahan, magbigay ng tips at magpalakasan. Salamatan ang sponsor ng video to, ang Mr. Car Insurance. Kung nagnanais kayong kumuha ng insurance para sa inyong mga sasakyan, or kailangan nyo ng towing services, or pag-set up ng sasakyan, ay i-message nyo lang sila. Ang panalangin ko po ay patuloy tayong pagpalain ng Panginoon para patuloy tayong maging pagpapala pa sa ibang tao. Yun lamang po. Maraming salamat. Bye-bye!